Pag nakatama ka sa mukha ko, kahit isa sa ulo ko, one thousand pesos.
Kada sapak sa mukha, one K guys, narinig nyo.
Pag kung tatama ka.
What's up guys? Ayan, kita niyo yan. Dito tayo sa fight card ngayon. Aabangan natin yung uh, naghamon ng uh, one K per tama. Okay. Tingnan natin kung andito pa po, kung bumalik pa ba. Let's go. Dito tayo, dito yung nag ano eh.
Puking ina mo, Paldo!
Dito yung nag uh, taga dito yung naghahamon eh.
Wow! Paldo na naman! Yes!
Depensa, depensa, taas kamay.
Paldo! Wow! King ina!
Up. Baba lang, Ben, masyado sa ulo. Last one minute. Up. thirty seconds. Depensa. Taas kamay.